Wilcon Depot, San Isidro, Antipolo.
Hi guys! Ngayon, andito ako sa may Wilcon Depot, San Isidro, Antipolo. So, ito ay sa upper, malapit lamang ito sa may Shopwise. So, samahan niyo ako ngayon, alamin natin kung magkano na ba yung mga bathtub ni Wilcon at ano yung mga bagong design. So, bago yan, kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Kung kayo ay naghahanap ng bathtub, so check nyo dito sa Wilcon Depot. Dito sa Wilcon Depot San Isidro, so mas madami sila stock ng bathtub. So pwede kayo makapamili ng mga iba't ibang klaseng bathtub at saka may latest design din sila. Isa ito sa pinakamaganda or nagustuhan ko guys dahil pangdalawahan na, malaki na siya. So as you can see, sobrang uh, elegant niya tingnan. Ang material niya is acrylic. Ang finish niya is glossy. Ang application niya is corner bathtub. So, ito is worth seventy-one thousand one hundred thirty pesos. So, check out nyo dito guys sa Wilcon Depot. Naka-promo sila para magkaroon kayo ng mga discount. Dito naman tayo sa mga napaka-affordable na mga bathtub ni Wilcon. So, ito guys is mga acrylic na din yung material niya at ang ganda din nito. So, ito, isa ito sa pinakamurang mga bathtub ni Wilcon. Ito naman is worth nine thousand two hundred twenty-four pesos. Tulad din ito kanina na ang material niya is acrylic. Yung finish niya is glossy. Ito naman guys is nine thousand eight hundred forty pesos. Ito naman, pinakamura nila, eight thousand eight hundred twenty-four pesos. Ayan, ito yung pinaka-latest na design ni Wilcon. Isa ito sa pinakamagandang design. So, ito ay freestanding na dahil pabilog naman siya. Ito ay forty-one thousand eight hundred pesos.
Ito naman, isa sa pinakamaganda din sa design nila. So, dahil may shower na siya sa gilid. So, ito naman guys is freestanding lang din siya. Then, ito naman is worth seventy-one thousand one hundred thirty pesos. Itong bathtub na ito is same lang din kanina yung mga material, acrylic, then glossy finish. So, ito guys, napakaganda din dahil as you can see sa design, napaka-elegante niya, napaka-social tingnan, at saka pangdalawahan na rin ito. Ito naman guys, common lang yung design niya. Ito yung kadalasang nakikita natin na design. Pero medyo kakaiba pa rin yung design niya guys dahil may paa na siya. Then of course, may shower na din. May bidet na. So maraming mga features. Ito naman is sixty-eight thousand five hundred twenty-six pesos. Ito naman is worth twenty-seven thousand two hundred ninety-six pesos. So, ang dami nyo mapilian dito sa Wilcon Depot, San Isidro, Antipolo guys. So, visit na kayo dito sa store nila. Ito naman is Posy yung brand. Ito naman is worth eighty thousand five hundred three pesos. Dito naman, yung material niya is cast iron. Finish niya is glossy din. Ito din guys, super cute niya. Sobrang ganda. Ito is worth sixty-four thousand five hundred seventy pesos. Ang application nito is corner. Dahil kita nyo naman, nakapat na sa corner siya. So, ito naman, ang material niya is acrylic. Then, glossy finish din.
Ito naman guys, super duper cute ng design niya. Ang ganda ng design dahil naka-transparent na yung gilid. Ito naman is worth ninety thousand four hundred fifty pesos. Pero worth it naman yung price niya guys. As you can see, napakaganda niya, napaka-elegant niya tingnan. Malaki na rin siya, so pwedeng dalawahan or tatluhan, depende sa inyo. For more information guys, nasa screen na yung mga contact details nila under email address. And then open daily sila from eight A M to seven P M. So this branch is at Wilcon Depot San Isidro sa may Upper Antipolo. So contact them if you want more information. For the next vlog naman, so isa-isahin natin yung mga tiles nila. Magkano nga ba yung mga tiles sa Wilcon at saka yung mga sanitary wares nila. So, yun lang yung vlog ko guys. So, kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Thank you for watching.